Ito na ang inaantay-antay natin. Alam nyo ba mga kababayan ko, dito na natin mapapatunayan kung talagang sa Senado meron nga bang magnanakaw, mga kababayan. Sapagkat mga kapatid, meron na hong isang balita na kumalat ngayon sa loob ng social media at tila ho pinag-uusapan na ho ito kahit ng mga mainstream media, mga kababayan ko. Ewan ko na lang kung di mo pa napapanood ito. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Mag-like ka naman. Nang sa ganon ay mapanood na ng mas maraming Pilipino at mag-comment ka na rin sa baba mga kababayan. Ito po mga kababayan ko, S A L N sa Senado handang-handa nang ipakita. Pinangunahan ni Tito Sotto. Bakit yung iba? Hindi na ayaw, ayaw ata magpakita. Kung sino pa yung mga matitinong ayaw sa impeachment, ah, gusto sa impeachment, sila pa yung nangunguna. S A L N ng bawat isang senador, ilabas na! Panoorin nyo ang video na ito mga kababayan ko.
Welcome sa ilang senador ang pagsasapubliko sa S A L N ng mga opisyal ng gobyerno.
Take note, ilan sa mga senador.
Magandang paraan daw ito para maibalik ang tiwala ng publiko. Narito ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Ayan mga kababayan.